Yun mga bossing, bali sa nag-message nga pala sa akin kung paano ko ba daw ginawa tong groove natin dito sa hamba kasi na, napakatuwid daw at saka matalas yung kanto ng groove natin saka makinis daw yung pagkakagawa. Bali ito po yung video na to mga boss, ituturo ko po sa inyo kaya tapusin niyo po yung video na to para malaman niyo mga bossing. Bali ito po yung diskarte ko mga bossing. Bali gumamit lang po ako dito ng yan, kung nakita nyo ulo lang po ng pako yung ipinanghuhukay natin dyan sa halo natin. Yan mga boss. Yan po yung ginagamit ko pang kuskos. Bali yung maging guide natin dito mga boss para tuwid siya is yung kanto ng hamba natin. Yan mga bossing. Kailangan talaga huwag nyo, kagad, huwag nyo pong patigasin yung paltada nyo kasi mas mahirapan na kayong kotkotin. Yan mga bossing yan. At pagkatapos natin kotkotin mga boss is pwede na tayong magpuro o ismutan to para makinis na siya. Bali mga boss, pagkatapos yung puruhan yung pinagtadahan nyo, kailangan nyo pong gumamit ng rodilita at saka rodilang bakal yan. Magkapares po yan mga boss o magkapartner yan para maging matalas yung groove na ginagawa natin at saka makinis. Yan mga boss, kung nakita nyo, yan, pwede nyo pong gayahan yung ginagawa ko. Bali yung rodilita natin is nilalagay ko lang sa groove natin tsaka ko hinahagod ng rodilang bakal. Yan mga bossing, para matalas po siya. Bali dito mga boss is sinas- sinabay ko na nga po pala yung kantuhan natin dyan. Bali gamit ko lang po dito is yung rodilita lang po. Yan mga bossing oh. Para maging matalas din yung kanto natin at saka maging makinis. Yan mga boss, napakasimple lang po ang gawin. Pwede nyo po itong gayahin.
Baka pwede naman mga boss na makahingi ng konting pabor, palike naman po at saka pa-share ng video ko na to. Maraming salamat po mga bossing.